Maupay na adlaw, maayong buntag at magandang araw, Pilipinas. Narito ang mga konektadong balita sa mga oras na ito. Asignaturang Pilipino, tatanggalin na sa kolehiyo. Pagdami ng mga kabataang nakalimot sa pambansang wika, ikinababahala. Wikang Pilipino, tulay sa pag-unawa sa gitna ng pandemya. Dagdag kaalaman sa pambansang wika, ating alamin. Isang mapagpalang araw, Connectizen. Narito ang mga balitang hatid ay katotohanan. Ako si L J M Diez para sa Konektadong Balita.
Iabot ang kamay sa akin idampi, lakas sa paglaban iyong damhin. Manunuot o dumadaloy, kapit kamay sa pag-ahon. Connected na tayo, Pilipino. Kwento mong tagumpay ay isa-isa. Hindi ko sa
Para sa unang buwelta, halos dalawang libong propesor ang nanganganib mawalan ng trabaho o mabawasan ng kita. Sa bagong utos kasi ng CHED Memorandum, tatanggalin na ang wikang Pilipino sa general curriculum sa kolehiyo. Nakatutok, Felicity Acedillo.
Ang pagtanggal ng Filipino sa General Education Curriculum ng kolehiyo ay nagdulot ng panganib sa halos dalawang libong propesor ng Filipino. Ayon sa CHED, sapat na ang pagtuturo nito sa senior high school. Ngunit kinontra ito ng mga propesor at eksperto dahil sa kawalan ng pagpapahalaga sa wikang Filipino sa mas mataas na edukasyon. Ipinakita ng mga pag-aaral na may kaugnayan ng paglago ng ekonomiya sa wika, ngunit binibigyang halaga pa rin ng Ingles sa Pilipinas. Ang pag-alis ng Filipino hindi lamang nakakaapekto sa mga propesor, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa sariling wika at kultura. Ang paggamit ng wikang Filipino sa kolehiyo ay mahalaga para sa pag-unlad ng mga mag-aaral ng bansa. Habang may sariling wika ang isang bayan, taglay niya ang kalayaan. Sambit ni Simon kay Basilio sa El Filibusterismo, kung hahayaan nating maitsupwera ang ating wika, hindi lang tayo lipunan ng mga malalansang isda, kundi isang bayang nagpapasakop at nagpapaalipin ng kusa. Felicity Acedillo, konektado sa sambayanang Pilipino.
Imbis na wikang Pilipino, tanging Ingles na raw ang gustong ituro ng mga magulang sa kanilang mga anak dahil tingin nila, mas mabilis daw makakapasok ang isang bata sa trabaho kung bihasa daw sa Ingles. Alamin sa report ni Ella May Labastida.
Ako po si John Strand. Ako po ay limang taong gulang. Daddy ko po nasa Swedish. Ang mami ko po, Pilipino.
Hindi man siya kayumanggi, mas matangkad man sa kanyang mga kaedad, batid naman na talagang pusong Pinoy si John Lee Strand dahil sa kanyang galing sa pagsasalita ng wikang Filipino. Bukod sa Filipino, magaling din siyang magsalita ng wikang Ingles at inaaral na rin ang wikang Swedish. Polyglot ang tawag sa tulad ni John Lee, na marunong magsalita ng tatlo o higit pang lingwahe. Ayon sa mga eksperto, madali daw na matuto ng bagong wika ang mga bata. Lumalabas din na madaling matuto kung may, may alam na dalawa o higit pang wika ang isang tao. Ang pinakatanyag na Filipino polyglot ay walang iba kundi si Jose Rizal. May dalawamput dalawang alam siyang wika na bigkasin. Pero ang kakayahang ito ng mga bata at mga benepisyo nito ay tila hindi daw batid ng mga magulang. Ang uso na raw kasi ngayon ay ang pagiging bihasa sa English lamang. Sa pag-aaral na inilathala ng English as a Second Language Journal o E S L Journal noong two thousand nine, lumalabas na mas positibo ang pananaw ng ilang mga Pilipino sa wikang Ingles kumpara sa wikang Filipino. Dahil mas pinipili daw ito ng mga employer at hangad din nila ng mga ibang bansa ang kanilang mga anak. Lumalabas naman sa hiwalay na pag-aaral na inilathala rin ng E S L Journal na hanggang sa bahay na lamang ang paggamit ng wikang Filipino. Ngunit English na sa oras na lumabas o nasa eskwelahan o may mga formal na pagpupulong. Nakaakibat na kay Rizal ang ideyang kasuklam-suklam ang hindi magmahal sa sariling wika. Sa dami ng kanyang alam, malinaw na hindi Pilipino lamang ang tanging niyang gusto nating matutuhan, kundi ang pagiging isang global citizen na tulad niya ay nagsisimula sa matatag na pagkakakilanlan. Ako si Ella May Labastida, konektado para sa Sambayanang Pilipino.
Susunod sa Campus Connect, lagay ng panahon ating alamin. Dahlia natututo na ng wikang Pilipino? Huwag mag-disconnect dahil magbabalik ang Campus Connect.
Tama na. Tama na yung sobrang tapang at sobrang sweet. Mag-Great Taste White.
Great Taste White Caramel ang may sweet linamnam. Yung iduduyan ka sa sarap ng tamang timpla. Pinagsamang sarap ng real coffee at cream caramel.
Sweet Linamnam, sweet linamnam, sweet linamnam. Great Taste White Caramel ang may sweet linamnam. Take a break at sweet linamnamin ang bawat sandali.
New Greatest White Caramel.
Sa balitang pangkalusugan, alamin ang kalagayan ng wikang Pilipino sa gitna ng pandemya. Nakatutok, Nova Estojero.
Hinikayat ng Komisyon sa Wikang Filipino ang paggamit ng wikang Filipino at iba pang katutubong wika sa pagpapakalat ng mga impormasyon tungkol sa COVID nineteen. Tumutulong din ang Komisyon sa Department of Health at mga lokal na pamahalaan sa pagsasalin ng infographic sa iba't ibang salita. Sa pamamagitan nito at mas madali at maintindihan ng publiko ang mga dapat gawin para masugpo ang COVID nineteen. Pinagdiriwang naman ngayong Agosto ang Buwan ng Wika na may temang Wika ng Kasaysayan, Kasaysayan ng Wika at mga katutubong wika sa mga makapilipinong bayanihan kontra pandemya. Nova Estojero, konektado sa Sambayanang Pilipino.
Kaligtasan ay ating siguraduhin, kaya naman sa lagay ng panahon ay ating alamin. I-connect mo, Marian Arintoc.
Ngayon, alamin natin ang lagay ng panahon. Ngayon, makikita natin na medyo makulimlim ang ating kalangitan, ngunit may pagsikat pa rin ng araw. Bukas naman, araw ng Martes, ay magiging maulan. At gayon din sa mga susunod na araw. Kaya huwag kalimutang magdala ng payong para iwas sakit. Para sa ulat ng panahon, Marian Arintoc, konektado sa Sambayanang Pilipino.
Susunod sa Campus Connect, Dahlia natututunan ng wikang Pilipino? Huwag mag-disconnect dahil magbabalik ang Campus Connect.
Sino po ito?
Ako to, zero nine one zero three three zero five five four two, tatay mo.
zero nine one zero three three zero five five four two daw, Nay.
Ah, hi! Sino to?
zero nine zero five six eight four four three one zero. Ako to, mahal. Ganito na yung number ko ngayon. Ako to yung dating zero nine one zero three three zero five five four two.
Scammer ka! Maghanap ka ng ibang maloloko!
Maniwala ka, mahal. zero nine one zero three three zero five five four two na yung number ko ngayon.
zero nine one zero three three zero five five four two daw, Nay. Nay, natatakot ako.
Huwag kang mag-alala, sir nine six seven seven four six eight eight seven zero. Kahit anong sigaw niya, hindi na tayo maloloko.
Uy, zero nine zero five six six five four three two one, pasilong naman.
Hindi kita kilala.
Kaalaman sa wika ay mahalaga, kaya naman sabay-sabay matuto sa report ni Angelica Bacalando.
Sa Wikaalaman, sa pagdiriwang natin ng Buwan ng Wika, talakayin pa natin ang wikang Filipino. Wikang Filipino ang ating pambansang wika. Ang national language ay Tagalog. Ayon na rin sa Komisyon ng Wikang Filipino, ang kwento ko rito ay nagsimula ito sa pagtulak noon ng dating Pangulong Manuel L. Quezon na magkaroon tayo ng sariling wika. Taong nineteen eighty-seven, base sa rekomendasyon ng Nooy National Language Institute, naging batayan ang nooy katutubong wikang Tagalog para maging pundasyon sa pambansang wika ng Pilipinas. Pero ang tanong ng ilan, bakit Tagalog ang naging basihan ng ating wikang pambansa? Ang sagot dito, dahil Tagalog ang pinakamadaming nailathalang panitikan noong panahong iyon. Angelica Bacalando, konektado sa sambayanang Pilipino.
Para sa huling hirit ng Campus Connect, Ann Curtis hindi mapalagyan ng saya at tuwa nang makitang natututo ang kanyang anak ng wikang Pilipino. I-connect mo, Felicity Acedillo.
Para sa Showbiz Happenings, kinagiliwan ng netizen ang anak ni Ann Curtis na si Dahlia dahil marunong itong magsalita ng Filipino.
Ay, naku!
Ay, naku!
Ikaw muna. Merry Christmas. Thank you.
Di ba regalo ko yan?
Yan ba yung regalo ko sa'yo nung birthday mo?
Eh, regalo ko to sa'yo dati.